Noong Miyerkules, May 11, tinawagan ni US President Joe Biden si presumptive Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang siya ay batiin sa kanyang makasaysayang pagkapanalo sa nagdaang pambansang halalan. Matapos nito, pinag-usapan ni Biden at Marcos ang ilang mga mahalagang bagay na may kaugnayan sa Amerika at Pilipinas. Samantala, nito namang Huwebes, May 12, ay binisita ng Chinese Ambassador to the Philippines na si Huang Xilian si Marcos upang iabot ang liham mula kay Chinese President Xi Jinping. Ano kaya ang pinag-usapan ni Biden at Marcos? At ano kaya ang nilalaman ng liham ni Xi Jinping? Yan ang sabay-sabay nating aalamin sa video na ito. Nakipag-usap si US President Joe Biden kay presumptive Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod ng pambansang halalan at inihayag ang kanyang intensyon na patuloy na palakasin ang alyansa ng dalawang bansa. Nakasaad sa statement na inilabas ng White House na binigyang diin ni Biden ang kahalagahan ng pagpapalakas ng alyansa ng Pilipinas at Amerika habang nagtutulungan sa maraming issue katulad ng paglaban sa COVID-19, problema sa klima, pagpapalakas ng ekonomiya at pagrespeto sa karapatang pantao. Nauna rito, kinumpirma ni Attorney Vic Rodriguez ang pagtawag ni Biden kay Marcos. Sinabi rin ni Rodriguez na magiging bukas para sa lahat ang foreign policy ng susunod na administrasyon. Tinawagan ni Biden si Marcos bandang 9 a.m. noong Miyerkules, May 11 at binati siya sa kanyang overwhelming victory. Nagpasalamat si Marcos sa pagkilala ng Pangulo ng Amerika sa kanyang pagkapanalo. Tiniyak ni Marcos kay Biden na laging pinapahalagahan ng Pilipinas ang Amerika bilang isang kaibigan, kaalyado at kasosyo. Dagdag pa rito ay inimbitahan din ni Marcos si Biden na dumalo sa kanyang inauguration na magaganap sa June 30 upang mas lalo pang mapatibay ang ugnayan ng dalawang bansa. Samantala, nito namang Huwebes, May 12, binati rin ni Chinese President Xi Jinping si Marcos sa pamamagitan ng isang congratulatory note na personal na iniabot ni Huang Xilian, ambassador ng China sa Pilipinas. Ayon sa ambassador, kinikilala ni Xi ang pagiging magpartner ng Pilipinas at China. Ikinalulugod kong marinig ang iyong pagkahalal bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pagbati, sabi ni Xi sa nasabing liham.
Ang China at Pilipinas ay magkapitbahay na pinag-uugnay ng dagat at magkatuwang na hinaharap ang mga pagsubok. Sa mga nakalipas na taon, sa magkasanib na pagsisikap mula sa magkabilang panig, ang relasyon ng China at Pilipinas ay pinalakas at pinataas na nagdudulot ng mga benepisyo sa mga mamamayan ng ating dalawang bansa at nagbibigay ng kontribusyon sa regional na kapayapaan at katatagan. Handa akong bumuo ng magandang relasyon kasama ka upang mapanatili ang ating mabuting kapitbahayan, magtrabaho para sa sabay na pag-unlad at palalimin ng ating relationship of comprehensive strategic cooperation upang makapagdulot ng mga benepisyo sa ating dalawang bansa at dalawang mamamayan, dagdag niya. Hiniling ni Xi ang mabuting kalusugan at tagumpay ni Marcos sa kanyang bagong tungkulin. Naway maging maunlad ang Republika ng Pilipinas at ang mga mamamayan nito ay magtamasa ng kaligayahan, aniya. Ayon kay Huang Xilian, patuloy ang maayos na pakikipag-ugnayan ng China sa Pilipinas para sa mas maayos na relasyon. Ikaw katropa, kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano ang sasabihin o hihilingin mo sa bagong Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos? Comment lang ang inyong sagot at opinion sa baba ng video na ito. So that's it. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.